Muling naging laman ng usapan ang celebrity na si Maymay Entrata matapos kumalat sa social media ang video niya kasama ang itinuturo niyang boyfriend ngayon. Ang lalaking tinutukoy dito ay walang iba kundi si Joaquin Enriquez na isa ring aktor. Nakumpirma ng mga netizens ang relasyon nila matapos mag-post ni Joaquin ng kanyang video sa kanyang Instagram account kung saan makikitang nasa beach ito at biglang tumakbo papalapit sa kanya si Maymay para yakapin siya. Ayon sa caption niya, "I finally found my Iris." Buong tapang namang nag-comment si Maymay sa post na ito, sabay sabing, "My lover." Sagot naman ni Joaquin, "Mahal kita."
And I'd give up forever to touch you, 'cause I know that you feel.
Hindi ito ang unang beses na nagsalitan sila Maymay at Joaquin ng sweet message sa social media dahil kahit pa sa mga nakaraang post ng aktor ay may mga komento na si Maymay dito. Sadya ngayon lang ang pagkakataon na official na sila dahil sa anunsyong ito sa Instagram post ni Joaquin. Maging ang writer na si Darla ay kinumpirma ang relasyong ito ng dalawa at natuwa dahil in a relationship na si Maymay. Marami ang talagang kinilig sa rebelasyong ito at umaasang si Joaquin na talaga ang para sa naturang Ama Kabugera celebrity.